Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Isa po akong single mother. Meron po akong dalawang anak. Different fathers po sila. Pero apelyido ko po ang gamit nila. Wala silang pangalan ng kanilang ama sa kanilang birth certificate. Ngayon po, ikakasal na po ako sa boyfriend ko at plano po namin na iapelyido namin sa kanya ang mga anak ko. Ano pong magiging proseso? Salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ano ang paraan para magamit ng mga anak ng single mom ang apelyido ng kanyang mapapangasawa? Ang kanyang mapapangasawa ay hindi ama ng kanyang mga anak. Ang isang paraan para legal na magamit ng kanyang mga anak ang apelyido ng kanyang mapapangasawa ay sa pamamagitan ng adoption. Sa ilalim ng Article 5, Section 41 ng Republic Act 11642 o yung kilala bilang Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act, ang adopsyon ay magkakaroon ng epekto sa pagiging legitimate ang inampon. Ang ampon ay ituturing na legitimate na anak ng nag-ampon for all intents and purposes at dahil dito ang ampon ay may karapatan sa lahat ng karapatan at obligasyon na itinitakda ng batas sa mga legitimate child. Nakasaad sa Family Code Article 174 na ang mga legitimate na anak ay dapat magkaroon ng karapatan na dalhin ang apelyido ng ama at ina. Kaya dahil ang legal na inampon ay considered na lehitimong anak, maaari na niyang gamitin ang apelyido ng nag-ampon sa kanya. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!